Pre-trip inspection. Ayos ang ating gulong. Okay naman ang mga linya. Nakatakip pa rin ng fuel cap. Ah, <laughs> fuel tank. Sorry, sorry. Pati ito, syempre, yung def tank natin nakatakip. Nakalock ang ating fifth wheel. Ayos yan. Ayos yan, bye! Four ways are on. Ayos. Yun, oh. Ganda ng tunog, men. Palong-palo. Turn signal still working. Our trailer is still sealed. We good, we good back here. Nice. Ayos na. Pwede nang lumarga, men. Magandang araw sa inyong lahat. Ito ay araw ng... Ano ba ngayon? <laughs> Hindi ko na alam ang araw, men. Sa tingin ko, teka, kagigising ko lang kasi. Ito ay araw ng ano, Miyerkules, May 28, 2025. O, di ba naalala ko? <laughs> Ayos naman ang ating ano dito, fuel tank. Ayos na. Naalala ko yung araw, men. Pwede ba makalimutan yan? Ayos na, ayos na. Ay, nakapatay yung headlights, ah. Ito na naman tayo sa kulang-kulang na pre-trip. You know, headlights are still working, right? We good, we good. Ito na nga yung ano natin. Malapit na tayo sa bahay. Isang ano na lang to, isang biyahe. Pagkatapos itong araw na to, konting drive na lang, nasa bahay na tayo. Makauwi na, man. Makauwi na. Naging maayos ang ating tulog. Kaso talo yung bet natin sa NBA, man. New York Knicks, talo. Wala eh. Hindi nila kaya yung ano, bilis ng Pacers. Hindi nila kaya yung pace ng Pacers. <laughs> Ayos na ang ating pre-trip inspection, no? Anong oras na ba? Local time, 6:30 ng umaga. At ang temperature ay mga mid-20s degrees Celsius. So, naging maayos naman ang ating drive kagabi, kahapon. Sa Texas, napakaraming bugs. No, pagdating ko sa Arkansas, akala ko uulan kasi maulap. Kaso hindi natuloy. Nahugasan sana yung ating windshield. Kasi ang ating windshield nagmamakaawa. Man, look at all these bugs hanging around our windshield. Wow. So, para matanggal ko yung mga bugs na yan, it's either I take the truck for a wash or once I refuel mamaya, I'm gonna have to use the sponge and squeegee at the truck stop to clean it up.
Pwede kong gamitin yung washer fluid and wipers, but I don't want to do that because it's gonna consume most of our... <laughs> Ah, shut up now. I'm just kidding. <laughs> So, yun nga, ang tawag dito. I don't want to use the washer fluid because it's gonna consume most of it, and I only got a jug left in the bunk, and I don't want to buy another para lang dito sa mga bugs na to, no? And hopefully sa bandang Illinois and Indiana ay uulan, or sa Toronto. We'll see. Nakikita ko pa naman yung kalsada, so hindi kasi ako gumagamit talaga ng wiper and washer fluid para lang linisin yung windshield. So larga na tayo, men, ano pang hinihintay natin? Mismo. Gora na tayo. Hintayin natin yung mga ilaw. Iyan. So, ano ba yung sinasabi nito? Alright, let's go, man. Test our spikes. Spikes are working. Anong state ba to? Arkansas. Yes, Arkansas. So, ang lugar na to ay Prescott, Arkansas. So, as usual, Prescott, Arkansas. Matt Salas sa safe at maayos na pahinga natin dito sa truck stop mo. Iyon, no? Ginagawa na to. Loaded na pala tayo. Kala ko empty. Ang bigat. May slush. Yung kape natin, matatapon. Akala ko empty tayo. So mula dito hanggang sa Windsor, Ontario, yung border ng Canada, mga ano pa, 15-hour drive. So hindi pa ako aabot sa Canada mamayang gabi. Doon lang ako siguro sa bandang, it's either Indiana or Michigan. But it's all good. Let's get it all, man. Ayos namin. Nandito na tayo sa freeway, Interstate 30, eastbound. Pagkatapos nito, tutumbukin natin ang Interstate 40. And then, magpapanorte na tayo from 55 to 57. And then, magpapa-eastbound tayo sa 70. Dire-diretso na yun hanggang ano na, Indianapolis. Then, 69 northbound. And then, ano ba susunod doon? US 24 na? Parang ganon. May mga bypasses doon. 465, 469. Pero ang pinaka-target natin, matumbok natin yung US 24 and then Interstate 75.
Tapos 401 namin. Buckle up, man. We're homebound. Grabe. Ito yung ayoko sa papunta ng east kapag umaga. Taas ng sikat ng araw, men. Pero ayos lang. Maganda yung sikat ng araw kasi maganda sa kalusugan daw yan. <laughs> Ayos na. Ayos na. Mag-drive muna ako, man. Focus, focus muna sa driving and see y'all later. Ayos na, men. Luminis na ang ating windshield. Hindi ganun ka-perfect pero okay na. Maliwanag na ulit. Pagoda namin. So tapos na akong mag-refuel. Grabe. 5 oras akong straight na nag-drive. Pero okay lang. Ano na lang natitira sa akin? 5 hours and a half. So naka 5 hours and a half din pala akong drive. Grabe. Kapagod. Pero ang kagandahan, hihinto na ako bago dumating ng Indianapolis. May pumasok pang kaibigan natin, no? Patay. Umalis ka dyan. Ipitin kita. Tapos. <laughs> Sorry, bug. So, nag-refuel lang ako dito sa Love's dahil mura dito eh. $3.07 per mile. <laughs> Ano lang siya, $3.07 per gallon. Larga na tayo! Siguro mga 3 oras na lang, hinto na tayo. Ay, salamat kumulimlim. Okay, spikes are working. Let's go. Ah, pagod ah.
Yung tutulugan ko naman na syudad, ang tawag yata doon, Plainfield, Indiana na yata yun, hindi ko alam. <laughs> Basta sa ano siya, sa Interstate 70. So yung lugar na tutulugan natin, maganda na ang panahon. Medyo nasa low 20s na siya. Tsaka mamayang gabi, 8:30 ng gabi, Game 5. Tama ba? 2-1. 3-1 na ngayon eh. So tama, Game 5. So Game 5 na ng OKC and Minnesota. One win away na lang yung OKC para sa NBA Finals. Ah, pagod, man. Konting kembot na lang. Daming truck na nagkakarga dito. Dito sa kanan, Love's. Dito naman sa Wakali, Flying J. Mura kasi kaya ang dami nag-refuel. Busy na busy, man. Parang ang liwanag ng paningin ko ngayon ah. Nawala na yung mga bugs. Yan oh. Ganyan dapat. Maaliwalas yung nakikita ko ngayon. Ayos na. Hindi, kaya naman kasi hindi ako gumamit ng wipers kasi umaasa ako na baka uulan. Pero at least ito, pag umulan, eh, lalong mahuhugasan yung windshield natin. Kasi dito makulimlim na eh. Malamang sa banda ron, umuulan na. Hindi natin alam, no? At least lumiwanag na yung ano, nakikita natin. Maliwanag na. Malinaw na pala. Ganun lang talaga, ganun. Kung walang ulan, hayaan mo lang. Ang mahalaga, kahit sobrang dami ng bugs sa windshield mo, eh nakikita mo pa rin yung kalsada saka yung nasa harap mo. So, cut na natin to sa rest area siguro, man.